Sa halip na mga guro, mga pulis ang magsisilbing electoral board members sa ilang presinto sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao para sa Bilang Pilipino 2025. Ilang guro kasi ang nag-withdraw o na-disqualify. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Nagkumpulan sa labas ng munisipyo ng bayan ng Butig, Lanao del Norte ang ilang mga gurong dadalo sana sa final testing and sealing ng automated counting machines para sa Bilang Pilipino 2025. Pero hindi sila nakapasok dahil hinarang sila ng mga taga-suporta ng iba't ibang mga kandidato na kumukwestiyon sa kanilang relasyon sa iba pang tumatakbo.
There were objections made, just like yung may disqualified daw. And may mga relatives din, although beyond the prohibited degree, kasi ang prohibited degree is fourth civil degree or first cousin.
Dahil dyan, halos 100 guro sa Butig ang nag-withdraw o dinisqualify, kaya nasa 18 na lang ang natira. Ang kapalit nila bilang electoral board members, higit 60 pulis.